Magandang araw sa inyong lahat. Makinig ng mabuti para malaman natin ang kwento ng isang hari na naging simbolo ng talino, kapayapaan at karunungan. Siya ay si Solomon, isa sa pinakatanyag na hari sa kasaysayan ng Israel. Ang kanyang pangalan ay halos katumbas ng salitang karunungan at ang kanyang pamumuno ay nagdala ng kapayapaan at kasaganaan na bihirang maranasan ng bayan noon. Kaya halina, samahan ninyo ako sa paglalakbay sa kwento ng isang haring pinili ng Diyos, pinalakas ng karunungan at ginamit upang magtayo ng isang dakilang tahanan para sa kanya. Nagsimula ang lahat nang si Solomon ay napiling mamuno pagkatapos ni Haring David. Bata pa siya, at bagaman anak ng isang dakilang hari, dama niya ang bigat ng responsibilidad. Isang gabi, habang siya ay nakahimlay, nagpakita sa kanya ang Diyos sa isang panaginip. Tinanong siya ng Panginoon kung ano ang nais niyang ibigay sa kanya. Maaring humiling si Solomon ng kapangyarihan, kayamanan, mahabang buhay o tagumpay sa lahat ng kaaway. Ngunit, hindi iyon ang kanyang hiniling. Sa halip, buong kababaang loob niyang sinabing, "Bigyan mo po ako ng pusong marunong umunawa upang tamang maghari sa iyong bayan." Nasiyahan ng Diyos sa kanyang sagot. Hindi lang karunungan ang ibinigay sa kanya, kundi pati kayamanan, karangalan at kapayapaan sa kanyang kaharian. Dahil dito, sumikat si Solomon bilang pinakamarunong sa buong mundo. Mula sa malalayong lugar, ang mga tao, maging mga hari at reyna, ay pumupunta upang marinig ang kanyang payo at kilalanin ang kanyang talino. Isa sa pinakatanyag na pangyayaring nagpamalas ng kanyang karunungan ay ang kwento ng dalawang babaeng nagtatalo tungkol sa sanggol na parehong inaangkin. Dinala nila ang bata kay Solomon upang humingi ng hatol. Sa halip na basta pumili, gumawa siya ng paraan upang makita ang tunay na ina. Sa wakas, nalantad ang katotohanan dahil sa kanyang talinong ibinigay ng Diyos. Mula noon, kinilala siya bilang hari na may pusong marunong umunawa, gaya ng kanyang hiling. Ngunit hindi lamang karunungan ang naging tanda ng kanyang pamumuno. Isa sa pinakamahalagang proyekto ni Solomon ay ang pagtatayo ng dakilang templo sa Jerusalem. Ito ang naging sentro ng pagsamba ng Israel, isang lugar kung saan nananahan ang presensya ng Diyos. Ang pagtatayong ito ay matagal na pangarap ni Haring David, ngunit si Solomon ang inatasan ng Diyos upang tuparin ito. Libo-libong manggagawa ang tumulong at ginamit ang pinakamagagandang kahoy, ginto, pilak at mga hiyas upang maitaguyod ang isang tahanang tunay na karapat-dapat sa Panginoon.
Nang matapos ang templo, ipinagdiwang ito ng buong Israel. Doon, nanalangin si Solomon ng taimtim, na pakinggan ng Diyos ang lahat ng taong tatawag sa kanya, maging dayuhan man o Israelita, at panatilihing malinis ang puso ng bayan. Sa pagkakataong iyon, bumaba ang kaluwalhatian ng Diyos gaya ng ulap na pumuno sa templo at nagalak ang buong sambayanan. Ito ang isa sa pinakadakilang sandali sa kasaysayan ng Israel. Higit pa rito, kilala rin si Solomon sa kanyang mga isinulat, ang mga kawikaan, mga awit, at mga salitang puno ng karunungan tungkol sa buhay. Itinuro niya ang kahalagahan ng pagsisimula ng lahat sa takot sa Panginoon, sapagkat ito ang pinagmumulan ng tunay na karunungan. Marami rin siyang babala tungkol sa kayabangan, katamaran, galit at maling landas, at ipinaniniwala na niya na ang taong may matuwid na puso ay nagdadala ng liwanag sa mundo. Sa kabila ng lahat, hindi perpekto si Solomon. Dumating ang panahon na nakalimot siya sa Diyos. Nahulog siya sa impluensya ng mga banyagang asawa at mga Diyos-Diyosan. Unti-unti siyang nakalayo sa tunay na kalooban ng Panginoon. Dahil dito, humina ang kanyang kaharian at nagkaroon ng mga suliranin na hindi niya agad nalutas. Ngunit kahit nagkulang siya, nananatili pa ring totoo ang kabutihan at katapatan ng Diyos sa kanya. At sa kanyang pagtatapos ng buhay, muli niyang naunawaan ang tunay na halaga ng karunungan na ito ay walang saysay kung hindi nakaugat sa pag-ibig at pagsunod sa Diyos. Ang kwento ni Solomon ay kwento ng isang haring biniyayaan ng higit pa sa maaaring asahan ng kahit sino. Ngunit ito rin ay paalala na ang karunungan ay hindi lamang tungkol sa talino, kakayahan o tagumpay. Ang tunay na karunungan ay ang kakayahang kumilala kung saan nanggaling ang lahat ng ito at ang pagpili araw-araw na sumunod sa kalooban ng Diyos. Kaya sa ating sariling buhay, maaring wala tayo sa trono ng isang kaharian, pero may mga desisyon din tayong hinaharap araw-araw. Kung tayo magwawalang bahala, madali tayong maliligaw. Ngunit kung hihingi tayo ng gabay at bubuksan ng ating puso tulad ni Solomon noong kabataan niya, matutulungan tayong makita ang tamang landas. Maraming salamat sa pakikinig sa kwento ng karunungan ni Solomon. Sana ay may napulot kayong inspirasyon at aral na maaring dalhin sa inyong araw-araw. Kung nagustuhan ninyo ang ganitong uri ng kwento, please follow at huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang mga makabuluhang Bible stories. Hanggang sa muli at naway samahan kayo ng karunungan ng Panginoon sa lahat ng inyong gawain.